Bakit kailangan ng PCAB license? Ang Philippine Contractors Accreditation Board o PCAB license ay mahalaga sa mga kontraktor sa Pilipinas para sa mga sumusunod na dahilan. Una, ang legal na pangangailangan. Ayon sa Republic Act No. 4566 o ang Contractors License Law at inamyendahan ng Republic Act No. 11711, lahat ng mga kontraktor na gumagawa ng construction work, tulad ng gusali, kalsada, tulay, at iba pa, ay kailangang may PCAB license upang legal na makapag-operate. Pangalawa, ang kalidad ng serbisyo. Ang pagkakaroon ng PCAB license ay nagbibigay katiyakan na ang isang kontraktor ay nasuri at may sapat na kaalaman, karanasan, at kakayahan upang magpatupad ng construction projects. Nagsisilbing batayan nito na ang kontraktor ay sumusunod sa mga pamantayan ng industriya. Pangatlo, ang proteksyon ng publiko. Ang lisensyadong kontraktor ay may pananagutan sa batas at mas may kakayahang tugunan ang mga reklamo o issue na maaring lumabas habang isinasagawa o pagkatapos ng proyekto. Pinoprotektahan nito ang publiko laban sa mga hindi lisensyadong kontraktor na maaaring magdulot ng hindi magandang serbisyo. Pang-apat, ang pagkilala at kredibilidad. Ang publiko, kabilang ang mga pribado o pampublikong sektor, ay mas kampante na kumuha ng kontraktor na may PCAB license dahil sa mas mataas na antas ng tiwala at kredibilidad. Ang pagkakaroon ng lisensya ay maaaring magbigay ng mas maraming oportunidad para sa mas malalaking proyekto. At panglima, ang pag-iwas sa penalties. Ang pagsasagawa ng construction work ng walang PCAB license ay maaaring magdulot ng mga legal na penalidad tulad ng multa o pagkakakulong na maaaring magdulot ng pinsala sa reputasyon ng isang kontraktor. Sa kabuuan, mahalaga ang PCAB license para matiyak ang legalidad, kalidad, at proteksyon ng parehong kontraktor at publiko.
Habang may ilang propesyon na maaaring magdulot ng panganib sa ilang individual, ang mga aksidente sa construction contracting ay maaaring magresulta sa malubhang pinsala na posibleng makaapekto sa daan o libu-libong buhay. Ipinapakita nito ang kahalagahan ng pagkakaroon ng PCAB license at pagsunod sa mga pamantayan ng kaligtasan upang matiyak ang kaligtasan ng publiko.
Para sa karagdagang impormasyon, maaaring kumonekta sa amin sa pamamagitan ng mga sumusunod.